For today's video, ako ay mag-unboxing ng in-order ko kay Shopee through SPX. Shopee Express. Tapos, ito, na-order ko siya from live. During live, nag-order ako ng hanger na ang price niya is 3 dozen 499. So, nakuha ko siya ng 43 pesos kasi mayroon siyang 70 discount pag nag-o-order ka na nagla-live sila. So, titingnan natin ang itsura ng hanger. Ang order ko is color black. Ayun, 3 dozen. Ayan. In-order ko siya. 3 days bago siya makarating dito sa aking sa Pangasinan. Ito ay panghangiran ng aking anak ng kanyang mga damit. Ayan. 3 dozen ang in-order ko. Naka-bubble wrap naman siya. Saka ano, manipis lang siya. Kasi panghangiran lang naman siya ng crop top, mga t-shirt na magaan. So, hindi ko naman kailangan ng makapal na hanger. Ayan, oh. Okay din. Oh. So, ang presyo nito, 3 dozen 499 pesos. So, na-order ko siya during live. Nagla-live yung seller. So, pag nag-order ka during live, meron silang 70% during live. So, nakuha ko siya ng 43 pesos. Ayan. Ang galing, ano. Pag bibilin mo yan dito sa market, sa palengke namin, yung isang dosena, 60 pesos. Sa palengke, ganito din yung quality niya. Oh. Panghangiran lang siya ng mga crop top, maninipis na damit, magagaan. So, 3 dozen. Aking in-order. So, bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ayan, 12. 12. Ito, 12 din. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 din siya.
12. Ito 12 din. 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ayan, 12 din. So, 3 dozen for 43 pesos. Oh, nakasave ako. Yung sealer is, taga Navotas ang sealer. In-ship niya ng January 31, dumating February 2. Ayan. 3 dozen. Tapos ang buyer is Pangasinan. Ayan. Shopee, ano siya, bagong rider dito sa akin. Kasi nag-deliver dito sa akin is JT Express at saka Flash Express. Ngayon, bago ito si SPX Express. Ayan. Ito lang. Just flexing my hanger. Namura ang kuha ko. 3 dozen as 43 pesos. Mag-order ako ulit pag nag-live yun. Para makuha ko ulit siya ng 43. Thank you for watching.